Nobyembre 6, alas 3 ng hapon. Nandito po tayo sa tanggapan ni Punong Barangay Renato S. Concepcion ng barangayyuson. Magandang hapon, Kap.
Ay, magandang hapon po, Ka Diego.
Kapitan, tatanong ko lamang po, kamusta na po itong ginagawang Felestina Creek dito po sa inyong lugar?
Yung Felestina Creek po, ongoing po yung paggawa, Ka Diego, at inaayos na po, naumpisan na.
Po, sino po ang may proyekto nito?
Ito po ay galing sa DPWH po, Ka Diego.
At kailan pa po sinimulan itong proyekto?
Last month po, sinimulan na yung proyekto at ipag-ugnayan yung mga engineer galing sa DPWH, inumpisan na po nila ngayon at dire-diretso pa, continue po.
Mga kailan po matatapos daw itong proyekto?
Ang nalaman kong kontrata niyan, Ka Diego, eh, 1 month yata ang kontrata niyan na nakalagay sa board na ako nila.
Magkano po yung halaga ng proyekto?
Ang nakalagay naman po doon eh, 49 million po.
49 million.
Ito po, Ka Diego.
So, Kap, pag natapos na itong proyekto, ano magiging itsura ng Felestina Creek? Ano ba yung ikagaganda pa nito?
Maganda po yung ginawa doon kasi nilaliman po yung mga palibot, binakko, binuldoser, para sa may madaanan yung mga tao. Kasi marami pong namamasyal dyan, Ka Diego, kaya nilaliman, inayos. Kasi parang tourist spots po yan, ang sabi nila. Oo, kaya inayos po nila.
Ito po ba Felestina Creek, eh, hindi nawawala ng tubig?
Mula po nung kwan, Ka Diego, nung dumating yung irrigation, hindi na nawalan ng tubig yan. Kaya yung mga damo at saka mga ano, lumaki at saka ano na, kumapal. Kaya nasilip naman ng DPWH, sinukat nila at pinuntahan nila, inano nila ng drone na kakaroon ng rehabilitation, kaya ganyan, naayos na nila. Pagka dumating yung panahon na natapos, eh, lalong maraming makikinabang. Ganon din po sa mga magsaka, maraming makikinabang sa tubig na dadalo sa, lalo na sa papuntang Weste, di, kasi nilaliman po, inayos, kaya mas marami pong makikinabang kanya.
Sa gagawin, hindi na po mangyayari na aapaw ang Felestina Creek na makakasira po ng palayan?
Hindi na po, kasi ang sabi po ng engineer, eh, parang hydraulic type na kwan po yung kwan, yung turnout na gagawin nila. Yung kwan po. Paano ng tubig kaya mas maganda po siguro ngayon kasi yun po yung sinabi nila.
O sige po, baka meron pa kayo na isabihin sa ating mga kabarangay.
Yun lang po at mga kabarangay, tingnan po natin yung kalalabasan pag nagawa na po yung ating Felestina Lake na ginagawa ngayon kasalukuyan.
Maraming salamat, Kapitan.
Salamat po, Ka Diego.